Tara po, samahan niyo po ako manguha ng gulay kasi ngayon po araw po ng tapon ng gulay. Ay, hindi pala araw-araw. Everyday pala po dito nagtatapon ng gulay kasi ito po, galing po ito sa ano, sa sa bagsakan ng gulay po dito sa Nueva Vizcaya po sa may N B A T po. Yung mga yan, iba karamihan kasi dito mga reject na, hindi na pwede ibenta kaya
Yes. Kamatis. Natin. Ating nakuha. Eh!
Umay may sumabay!
Ano ka? Ah, mo siya.
Ate!
At, ingay mo naman, Gabriel.
Ate! Ate! Yung kinakain!
Sigaw ka lang sigaw, nakakabingi. Pwede pa yan mamaya.
Bawal!
Hugasan muna natin kay madumi pa.
Ate, ako din yung tawag niyan eh.
Opo. Gusto mo ito kain? Hmm, kain tayo mamaya.
Ano mga tawag yan yung mapon?
Oo.
Anong pangalan niyan? Wala mo, ikaw lolo. Mama, anong pangalan ulit niyan?
Hindi ko nga rin alam, nakalimutan ko eh.
Coconut? Coconut.
Coconut sinasabi mo. Coconut, nut, nut, berry, nut, nut.
Ano, ano, ano? Ano ba alam kamatis?
Natin ang sayote.
Sayote, oh. Ano ba alam ano? Kamatis.
Kamatis.
Repolyo! Di ba na mama repolyo to?
Kamatis. Pechay yan.
Ano ba alam kamatis? Kamatis cube.
Hello guys.
Oo, may itlog. Kung may kamatis, ano? Scramble na.
Scramble. Scramble.
Oo, oo.
Wow.
Kung may kamatis, scramble.
Wow.
Vlogger to.
Alis dyan!
Kaya tayo to.
Sumisilip ka eh.
Hawak mo kanina. May double dyan.